At ito na nga po guys, ang ating inihandang pampaligo nila. Ang ginawa ko po dyan ay tigta 3 kutsara po na suka at 3 kutsarang asin. Ngayon po, inihalo po natin dito sa tubig, pampaligo po nila. Ayan guys, dahil nga po para mapreskon sila at medyo malayo-layo po ang kanilang bibiyahe mamaya sa Tiaong, Quezon. Ngayon po ay magsisimula na po tayo magpaligo ng ating mga jet fighter. Siya nga pala guys, ito po yung ating mga pa-viewing ngayon. Ayan, oh. Ayan, surprise po yan guys. Anak po yan ni Kerubin, yung ating pong finisher ng Roxas Mindoro. Yan po yung anak. So tatry po natin ilipad yung isa sa kanila. Yan, mag-iiwan po tayo ng isa para naman po meron tayong souvenir kay Kerubin, yung ating Roxas Mindoro finisher. Ayan. Kinross nga po natin sila doon po sa isa nating kalapatids na dito po sa ating lugar na nag-champion din po. Yan. Tatry po natin ang sistema natin ginagawa. Yan po ang mga anak ni Kerubin. Guys, ang ganda. Oh. Finish yan. So anyway, tayo po ay maghahanda na ng ating paligo sa kanila para sila ay mapreskuhan na. Ayan guys, wait lang po. At ayun na nga guys, tapos tayo makapagpaligo sa kanila para ma-refresh ang kanilang katawan. Time check tayo guys. Ngayon po ay 5:05. Late na po nga tayong nakapunta rito guys, no, dahil nakaidlip po tayo. Pero nakahabol pa rin naman tayo maski medyo hapon na tayo nakapagpatuka sa kanila. Ayan, na-refresh na po ang kanilang mga katawan. Ngayon po guys, maya-maya po maglo-load na po tayo sa ating mother club. Yan.
Sa SLRPC. Doon po tayo maglo-load ng ating mga warriors. Ang destination nga po pala nila ngayon ay sa Tiaong, Quezon. So tayo naman po ngayon ay habang nagpapahinga po sila at nagpapababa ng <laughs> mga kinain, no guys, tayo naman po ay magpapatuka ng ating mga breeders. So, papasyal ko nga po pala kayo guys sa ating stock loft. So ayan guys, yung ating mga stock loft. Ayan oh. Maganda ng ating mga ibon. Ayan oh. Oh. Dati hindi ako makapagpakinis ng ganitong mga ibon. Ngayon, nung nasa taas na tayo ng bubungan, ayan, mataas-taas na po yung pinagkakalagyan nila. Ayan, medyo nakokondisyon na po ang kanilang mga katawan. So guys, oh. Ayan, oh. Ganda niya guys, oh. Yun, namamares na yung ating muleman. Hindi po natin pwedeng ipares dahil lugon po yan, no? Ayan guys, oh. Ito guys, gandang babae, oh. Ayan, oh. Yung iba po ay nasa baba at naka-breed po sila ngayon. Ayan guys, ito na po ang natira sa ating mga stock loft. Gaway pa, oh. Hoy! Gaway pa itong dalawang to. Okay naman po yung kanilang mga dumi, no? Pasintabi po sa mga kumakain. Ayan. Okay naman po. Oh. Tayo po ngayon ay nagiging habit na po natin ang mag-bind ng mga patuka. Kaya po tayo ay nagtanim ng oregano, malunggay sa ating bakuran. Ayan. Ayan guys, oh. Next breed. So ayan guys, papatuka po muna tayo ng ating mga breeder dahil almost 5 o'clock, 5 o'clock na po in the afternoon.
Guys, time check tayo. 7:33 in the morning. Ayan, meron na po tayong isa. Fresh from Tiaong, Quezon. Ayan, kadarating lang. Ayan, oh. Nagsisidatingan na po pala ang mga ibon. Naglilinis pa tayo. Ayan, meron pa po tayo isa. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan guys, tumuronda pa. Fresh from Tiaong, Quezon. Time check tayo, 7:33 guys. Dumating. Nirelease po ang ating ibon ng 6:30 in the morning. So ayan pa isa, oh. Ayun, dumapo nga lang. Ay, hindi pala. Ayun, lumilipad pa. Asa na? Ayun, lumayo-layo pa ng konti. Napasarap pa sa pagronda guys. Ito, meron tayo isa, oh. Yun. Time check tayo guys. 7:35 bumaba. Pero 7:33 sila dumating. Ayan, magkasunod. Halos magkasunod sila guys. Isa na lang ating hinihintay guys. Yung nakakabkom natin.
Tomorrow.
Walang joy yan guys. Ayan, may nag-see you tomorrow tayo. Ngayon lang umuwi. Walang joy eh. Ano ba yan? Pare-pares lang naman ang ating pinapakain sa kanila. Nagbigay kasi tayo ng vitamins dito kahapon tsaka ng ano. Pasok, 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 sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Ayan o. Ngayon lang umuwi. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Ngayon lang umuwi. Si Kumag. Sok, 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 sok. Ayan o. Sok, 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 sok. Subukan natin ng bawang. Sok, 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 sok. Ayan guys, 3 out of 3 tayo. Ngayon lang umuwi. Simula kahapon. Yan ang iniintay natin. Ay, nako. Sige guys, subukan ko muna ng bawang. Ayan guys, so binigyan natin siya ng sneaky mix. <clears throat> Ayan, sneaky mix. Gutom na gutom. Pero yung dalawa guys, yung una-una nating umuwi, talagang solid pa rin ang katawan. Pero ito, medyo payat. Kaya yan, gutom na gutom. Pero wala naman siyang bota. Wala naman siyang bota sa paa. Ayan o, malinis naman o. Baka nagpalipas lamang ito ng gabi. Ayan guys. Pero ito, eh, malaki, malaki naman ang tiwala ako dito sa ibon na ito dahil consistent naman siyang umuwi. Miski nung sinasalang ko pa siya sa norte. Ito yung huli nating ibon na umuwi galing ng norte, mga kalapatids. Kaya ibinwelta natin siya dito sa south. Yan. Nandito kasi yung kanyang asawa. Ayan guys. Ito yung ating pangatlong ibon na umuwi. Nag-see you tomorrow. At least umuwi yung ating ibon ng safe. Iba na nga ang iniisip ko guys. Baka ako kung ano na nangyari dito sa ibon na ito. Kay Popeye. Ayan si Popeye. Gutom na gutom. Ay nako, Tiaong. Siguro ay maulan doon sa parting Tiaong. Ayan oh, namamara ko na. Nakita niya yung kanyang asawa.
Yan, gutom na gutom. Sige, kain. Balik ang lakas mo. Inom ng electrolytes. Yun. Malungkot nga ako kahapon dahil ito ang inaasahan nating unang uuwi. Yung pala, nag-see you tomorrow. Pero okay lang yun guys, safe naman siya nakauwi dito sa ating location. Ito nga pala si Popeye, pinakikilala ko sa inyo. Iniisip ko nga guys kung i-skip ko ng isang training itong ating ibon na ito para makarecover ng ayos. Ano sa tingin nyo guys? Comment nga kayo kung pwede nating i-skip to ng isang training para makarecover ng ayos. So ayan guys, ito na yung ating pangatlong ibon. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Kalapatids Pigeon Loft. Sana ay maging consistent na yung kanyang pag-uwi dito sa atin ng hindi late at hindi na mag-see you tomorrow yung ating mga ibon na sinasalang dito sa ating South Race. Yan guys. So magandang araw po sa inyo lahat mga kalapatids. Bye bye you!